Oh, inopen na dito. Oh, inopen na. Oh, kaluwagan oh. <laughs> Inopen na. Oh, ang luwag. Expressway oh. Woohoo! Inopen na. Ah, kaso hinabaan na rin doon oh. Dinugtungan na siguro, sasara na rin yan. Ayun oh, dinugtungan na rin yung haba. <laughs> Ah, kaya ino ginawa to no. Siguro hukayin din doon. Bawal sumagot kay kuya. Di pwede patulan si bunso. Dapat ay sila na muna bago maibigay ang aking gusto. Di na daan-daanan, di na igpanlansangan, di na gurian tiga pagmana ng mga pinaglumaan. Nasa sentro pero bakit walang atensyon? Lagi lang nasa gitna ng tensyon, wala pa ring desisyon kahit may kompetisyon. Ah, di pa naranasan na manalo, di rin nasubukan na matalo. Ano kaya pakiramdam pag sa'yo na nakatutok ang mata ng mga tao? Ah, kahit saan paglagyan, sa likod, gitna, harapan, palaging tablado tuwing mananalo sa labanan. Wow, kasali sa laro at nagsasaya, kahit sa'yo ay walang tumataya, dahil alam mo ang istuli ng sa Pamanggulo, Pamanggulo, Pamanggulo. Oh, inopen na dito. Oh, inopen na. Oh, kaluwagan oh. <laughs> Inopen na. Pwede ka bang umarap para sabihin na lahat? Pero sino ang mak- Oh, ang luwag! Expressway oh! Woohoo! Inopen na. Ah, kaso hinabaan na rin doon oh. Dinugtungan na siguro, sasara na rin yan. Ayun oh, dinugtungan na rin yung haba. <laughs> Ah, kaya ino ginawa to no. Siguro hukayin din doon. Ayun oh, hanggang dito na yung ano. Ah, kaya pala inopen na rin to kasi sinasara, sasarado, sinarado na din yan. Okay, okay. Labanan. Wow, kasali sa laro at nagsasaya, kahit sa'yo ay walang tumataya, dahil alam mo ang tungkulin ng sangdakilang pamanggulo. Pamanggulo, pamanggulo.
Andirito pa rin, kahit di mo pansin, kahit di mo alam ay handa kong gawin ang dapat kong gawin. Para lang masinagan ka, ako'y nasa dilim. Ilang ng ilang araw, buwan at ako ang bituin. Di ba't inaasinta ang pag nasa gitna, pero bakit ganto? Walang hulit simula kung wala ang gitna, aking napagtanto. Kahit ilang beses man bumagsak sa lapag at walang sumalo, gitnang daliri lamang ang handang tumayo para sa'yo. Oh, kahit saan paglagyan, sa likod, gitna, harapan, palaging tablado tuwing mananalo sa labanan. Wow! Kasali sa laro at nagsasaya. Uy, aspalto na rin dito. Ah, nice, nice. Bagong aspalto na. Ang tungkulin ng isang dakilang pamang. Mm, tung, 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 tung. Up, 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 up. Ay, dilaw. <laughs> Kaya inaspa, ina, ongoing ang aspalto dito, aspaltuhan. So nadaanan ko to dati, Regrove eh. Pagkatapos ng bagyong Karina. Nice, nice. Yan, yan. <laughs> Tug, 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 tug. Ay. Tagadang, tagadang, tang. Tagadang, tagadang, tang. Tagadang, tagadang, tang. Tang, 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 tang. Tagadang, tagadang, tang. Tagadang, tagadang, tang. Tagadang, tagadang, tang. Ta-na-na-na-na-na-na.